September thirty, two thousand twenty-four nang matapos ang voters registration para sa twenty twenty-five midterm elections. Sa ngayon, nasa seven point seven million na ang bilang ng registered voters sa buong Central Luzon na kinabibilangan ng mga probinsya ng Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales.
Ang pinakamalaki po is Bulacan. We have two million one hundred eighty-three thousand two hundred eighty-one registered voters, to be followed by Pampanga, which is one million six hundred eighty-two thousand six hundred eighty-four registered voters, followed by Nueva Ecija, one million six hundred twenty-five thousand three hundred fifty-one, followed by the province of Tarlac, nine hundred forty thousand seven hundred one registered voters, followed by the province of Bataan, five hundred thousand eighty-eight thousand one hundred ninety-seven registered voters. For the province of Zambales, we have five hundred fifty-four thousand nine hundred eighty-one, and for the province of Aurora, we have one hundred fifty-eight thousand two hundred fifty-nine registered voters, for a total of seven million seven hundred thirty-three thousand four hundred fifty-four registered voters.
At upang gawing mas convenient ang pagboto at mapataas ang voters turnout, iba't ibang aktibidad daw ang ilulunsad ng Comelec kaugnay ng halalan.
Magkakaroon ho ng early voting para sa mga senior citizen at P W D at heavily pregnant women. Ang plano ho is to make the voting experience a lot more convenient and easier. I-implement po natin yung mall voting. Hinihintay na ho lang namin yung guidelines. Pwede na hong bumoto sa mga malls. Para maiwasan po yung siksikan, mainit sa mga eskwelahan, de-queuing, kahit mahaba dahil malamig, wala hong problema yan.
Samantala, higit three thousand naman ang kabuoang bilang ng mga aspirants na nagsumite ng kanilang Certificate of Candidacy sa Central Luzon nitong October one to eight.
For, uh, Aurora, we have one hundred eighty-five aspirants. For Bataan, we have two hundred forty-three aspirants. For Bulacan, we have seven hundred thirty-one aspirants. For Nueva Ecija, we have eight hundred thirty-two aspirants. For Pampanga, we have five hundred ninety-eight aspirants. For Tarlac, we have five hundred sixty-five aspirants. For Zambales, we have three hundred ninety-two aspirants.
Nilinaw naman ni Attorney Lobo na hindi tatawaging official candidates ang mga individual na nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy hanggat hindi pa nagsisimula ang campaign period.
Lahat po ng nag-file ng Certificate of Candidacy from governor down the line, from October one to eight, ang tawag po natin sa kanila as of this time ay aspirant muna.
They will be considered officially as candidates once the campaign period starts. So for national, mag-uumpisa yan sa February eleven, and for local, that would be on March twenty-eight.
Dagdag pa nito, papatawan lamang ng kaukulang parusa ang mga candidate na lalabag sa mga panuntunan ng Comelec pagdating pa lamang ng campaign period.
Kasi ho, lahat ho ng ipinagbabawal ng panuntunan po ng Commission on Election ay mag-a-apply lamang po sa kanila pagdating po ng campaign period.
Pagdating naman sa hamon sa seguridad at kaayusan ng eleksyon, ito naman ang naging pahayag ni Attorney Lobo.
We have a very, very, um, very good relationship insofar as to the members of the law enforcement agencies para ho maproteksyonan po. Hindi lang naman po yung pagtataguyod po ng isang mapayapang election, kundi po para siguraduhin din pong safe yung mga personnel po natin sa Comelec.
Kinonsidera naman daw na generally peaceful ang mga nagdaang eleksyon sa rehiyon.
In Region three, medyo uh, mapalad po tayo. Gawa ng ang election po dito, mapabarangay man, o pang midterm or pang national, ay considered, considered po na uh, generally peaceful.
Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.